Yo, what up mga papa? Meron tayo panibagong video ngayon. Patungkol naman to sa current setup ng PCX 160 natin. Performance setup, no? So simulan natin sa throttle body. Naka 32 mm tayo na MTRT. Kasama na dun yung manifold. And then sa gearing, naka 14 2 gear na tayo. Sa panggilid naman, Shopsoy build, JVT pulley set, JVT flyball, RSA torque drive. Nakaset sa curva yung mga pins ng torque drive. Tapos TSMP, clutch spring and then center spring. And then Daytona, clutch lining. Yung lining lang kasi yung housing, nakastock tayo. Tapos JVT bell. So ngayon papakita ko sa inyo kung hanggang ilan yung top speed ng PCX 160 natin sa ganitong setup. So ang dadaanan natin is less than 1 kilometer lang. Actually, ginoogle map ko, 1 kilometer siya. Pero syempre, kailangan pa natin mag-minor kasi stoplight na. Okay? So papakita ko sa video kung hanggang saan yung kinaya niya. Ito siya. So ayun, in less than 1 kilometer run, nakaabot tayo ng 117 kilometer per hour. Not bad na yon para sa 1 kilometer run. Hindi ko lang masasabi kung yun na ba yung mismong top speed niya. Kung nasa long stretch tayo, like mahabang-mahabang daan. Hindi ko lang sure kung yun na yung top speed niya. Kasi pag 117 niya, kailangan na natin mag-minor eh. Kasi stoplight na nga. Tapos, next ko naman ipapakita sa inyo, yung 0 to 100 natin, kung ilang segundo. Ito siya.
So as you can see mga boss, in less than 12 seconds, 11 point something, di siya umabot ng 12 seconds, na-reach na agad natin yung 100 kph, no? So from full stop to full throttle, in less than 12 seconds, na-reach natin yung 100 kph. So for sure, maraming magtatanong, lalo sa mga all stock or mild lang yung upgrade sa CVT set nila, bakit 117 lang ang inabot? Or marami rin sa inyo mga bossing maaaring mapatanong, bakit ganon? Sa dami mong pinalitan, mas bumagal pa yung motor mo. Sa akin, all stock lang, pumapalo ng 120, 130. So ayun, actually mga boss, hindi siya bumagal eh. Actually, mas lumakas nga. Yun nga lang, ang downside talaga is bumaba yung top speed. Pero hindi siya bumagal. Bumaba lang yung top speed. Okay, magkaiba yun mga papa. Ang positive side naman neto is ang lakas ng torque. Kumbaga, ang main difference talaga sa setup ng all stock tsaka sa set natin is yung time. Kung gaano kabilis naabot yung 0 to 100, 0 to 117, yan. Kasi kung iisipin nyo mga bossing, if ikukumpara natin yung all stock PCX 160, example, dito sa current set natin, malayong malayo. Sabihin na lang natin may dalawang stoplight ang pagitan ng layo. Then, sinubukan natin, full stop, papunta sa, or hanggang dalawang stoplight. Mapapansin nyo, maaaring yung PCX ko na nakaset na na ganito is nasa pangalawang stoplight na. Pero yung all stock ng PCX, nasa unang stoplight pa lang, nag-struggle pa maka 100. Or pwede din na Try nyo i-compare, i-record nyo rin, for example, pero di ko kayo ini-encourage, no? So for reference purposes lang naman to, kaya tayo naggumagawa ng ganitong review. Kung ano yung magiging epekto if mag-set up kayo ng motor, performance setup. So try nyo i-compare, all stock CVT, all stock lahat. Record nyo from full stop to 100. Kung ilang segundo nyo bago makuha, then balikan nyo yung video ko kung gaano ko kabilis nakuha yung 0 to 100. Okay? Doon malalaman nyo yung difference, kung anong pinagkaiba. So yung top speed natin is napunta sa torque kasi dumepende lang naman tayo, no, kung saan natin ginagamit yung motor natin. Hindi naman tayo madalas naglo-long drive na pagkahaba-haba ng daan. Kung mag-long drive man kami, bundok naman din inaakyatan namin. So, wala rin tayong mapapala sa top speed. Especially, lagi tayo may OBR. So, pag tumop speed tayo, matik, kurot tayo. No? Kaya, ganun, mas pinili natin yung torque over top speed. Kasi dito, pag nasa Manila ka na, mahabang kalsada na, especially sa akin, ha, para sa akin, yung mahabang kalsada na na nadadaanan ko is yun, yung pinagtestingan natin. Yun yung pinakamahaba na nadadaanan ko. So, kaya wala tayong mapapala pagka nag-set up tayo ng, or pag nag-tune tayo ng top speed. Kasi lagi nyo tatandaan mga bossing, pipili lang kayo. Kung arangkada ba, gitna ba, o dulo ba. So, mas pinili natin yung arangkada at gitna. Okay, kasi nakadepende tayo sa pinaggagamitan natin. Pero kung nasa probinsya ka, okay din mag-tune ng ano for top speed. Kasi malawak doon. Walang mga stoplight. Wala kang papangambahan ng mga tatawid-tawid, ng mga tao doon. Kaya ganito yung mas pinili natin set. Ayan, o, kita nyo, kada bitaw natin dumadampa. Ayan. Yan ang nagagawa ng torque, mga papa. So, kung overtake, overtake ka, hindi ka mabibitin. Kasi ibibigay niya talaga yung kinakailangan mong power. So, ayun lang mga papa, just to share lang. Sana may napulot kayo kahit konting idea, no? About sa pagtotono. And for reference na rin, pag ginaya niyo yung kagaya ng set natin, or kung magpalit kayo in the future, yung panggilid, asahan nyo na kung ano yung mga magbabago. Ride safe mga papa, play safe lang lagi sa daan. Peace!